Talaga ang tao eh. Bago matutong yumuko, kailangan muna ang ulo'y mauntog. Di ba sabi ko naman sa'yo, tayong dalawa na babagay? Biro mo kung magiging boyfriend mo eh si Alan, na gwapo, marami kang kalaban doon. Samantalang with me, I'm all yours.
Palagay ko nga. Pero mukhang masama na yung weather eh. Umuwi na tayo?
Never mind about the weather. As long as we're together. Naranasan mo na bang mabasa ng walang tubig? At matuyo ng walang tuwalya?
Paano yun? Ah, ikaw bang amoy kambing?
Alam mo, kanina ko pa gusto itanong sa'yo eh. Ikaw ba yung amoy kambing?
Ako? Eh,
Eh, napapaligiran naman pala tayo ng kambing eh. Pero di bale, basta nandiyan ka, ang simoy ng hangin at ikaw ay amoy bagong pinipig.
ang sarap pala maging kambing.
Me.
Hindi ka na nga amoy kambing. Pero kung magmahal ka, taig mo pa ang kambing.
Me.
Ang taas-taas pala ng lagnat mo. Teka libre. Pumuputok.
Anong kalibre?
45. Michael, maglabas ka ng tubig at kumot. Ang taas-taas ng lagnat na ate mo. Kailangan mapunasan.
Oo nga eh. Kailangan punasan mo ko. Paano yan? Hindi ako makakapasok sa trabaho.
Huwag ka na pumasok.
Eh, hindi. Nag-aantay sa akin si Johnny nang eh.
Sinong Johnny nang?
Yung customer ko, yung magbibigay sa yung trabaho.
Huwag mo nang intindihin yun. Intindihin mo yung sarili mo, no?
Ang sakit naman.
Sige, salamat.
Sige ate, mag-aaral muna ako ah. Sige, Kuya Joe.
Sige. O, magtanggal ka na ng damit para mapunasan kita. Tatalikod muna ako.
Oh, huwag kang tumalikod. Balang araw, di ba? Oh, bakit? Ayaw mo?
Ah, eh, hindi naman. Kaya lang eh, sa tamang panahon.
Sige.
O bukas, maganda na pakiramdam mo.
Thank you.
Okay lang. O paano? Mauna na ako.
Sige. Bye-bye.
Michael, tuloy na ako. Oh, Tweety!
Oh, anak, anak. Ano ginagawa mo dyan? Naligo ka ba? Ba't basa ka? Lalagnat ka. Halika, halika.
Hoy, halika dito. Wala na ba? Umalis na ba?
Wala na.
Ha?
Ang tindi mo, ate. Basta may gustuhin ka kahit ano, gagawin mo.
Eh, alam mo, effective pala talaga, ha?
Ha? Ano yun?
Eh, ito, bawang.
Ate, ang taas talaga ng lagnat mo.
Bakit naman?
Nasunog. Imported pa. Hmm?
Tayo sa loob! Dodong! Dodong, tama na yan!
Hoy, dito! Halika! Baba mo yung hawak mo!
Sir, bababa ko po. Huwag niyo lang po papuputukan.
Wala po akong kasalanan, sir. Hinahabol ko lang po yung mga taong bumastos sa asawa ko eh.
Timbog ka na? Paikutin mo pa kami? Ha?
Totoo po yung sinasabi ko, sir.
Ano to, ha?
Sir, hindi ko po alam yan, sir.
Anong hindi mo alam? Anong hindi mo alam?
Sir, hindi ko po talaga alam, sir.
Ano? Ha?
Sir, wala po alam, sir.